Nagkaroon muli ng pagbaba sa singil ng kuryente ang Isabela Electric Cooperative one ngayong buwan ng Enero taong kasalukuyan. Ang pagbaba ng singil ay resulta ng mas mababang generation mix mula sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation at Wholesale Electricity Spot Market. Bumaba ang presyo ng Wholesale Electricity Spot Market mula four point three two pesos kada kilowatt hour patungong three point four eight pesos kada kilowatt hour na nakaapekto sa kabuang rate adjustment ngayong buwan. Base sa inilabas na datos ng ISELCO one, ang singil ngayong buwan sa residential consumer ay seven point six nine pesos kada kilowatt hour, six point eight two pesos kada kilowatt hour sa low voltage consumer at five point two one pesos kada kilowatt hour naman sa high voltage consumer. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!
I F M News.